Hinanap talaga ng social media personality at aktres na si Ivana Alawi ang naging viral na pader kung saan nakasulat na siya lang ang pwedeng umihi. Sa video na ipinost ni Ivana sa kanyang Facebook, ikinuwento ng social media star na hinanap niya ang pader na bakod na may agaw-pansing mensahe na, "Bawal umihi dito. Pero si Ivana Alawi pwede." Sa kanyang video, ipinakita ni Ivana na bumiyahe pa siya ng Pandi, Bulacan para puntahan ang viral na pader. "Gusto ko itong hanapin at umihi doon, charot. Nag-viral ang bakod na ito at natagpuan nga natin na ang gumawa nito ay si Sir Armando, kaya hanapin natin ang bakod na ito," sabi ni Ivana. Tuwang-tuwa naman ang may-ari ng pader na si Armando. Isa rin palang vlogger na nagsiwalat na 2 taon na ang nakakaraan mula nang isulat niya ang mensahe sa kanilang pader. "Totoo ba ito? Kurutin niyo nga ako," sabi ni Armando na umaming papansin talaga ang mensahe niya sa bakod. "Yung atensyon mahirap ma-achieve eh," pahayag ni Armando, "ang dami kasing nag-I love you kay Ivana. Pero ito after 2 years andito na siya. Wala pang nakakaihi dyan," ani Ivana nang makita ang pader, na tinugunan ni Armando na kahit ang asawa niya ay pinipigilan niyang umihi sa naturang pader na nagpatawa kay Ivana. Nagdala ng portalet o portable toilet si Ivana na itinayo sa gilid ng bakod, "Kaya guys, nagdala ako ng sariling CR ko para umihi," ani Ivana sabay sabing success. Paglabas ng CR, gamit ang spray paint nagsulat si Ivana sa bakod at nilagyan ito ng heart emoji at pangalan niya. Binigyan pa ng 50,000 pesos ni Ivana si Armando dahil napasaya umano siya nito. Hindi naman makapaniwala si Armando na dahil sa pader ay nagkaroon siya ng 50,000 pesos. Nakita at nayakap pa niya si Ivana.